Papaano ba nag-umpisa ang giyera ng Russia at Ukraine? Digmaang nag-umpisa pa noong two thousand fourteen hanggang sa kasalukuyan. Bakit naglalaban ang Russia at Ukraine? Nagsimula ang kwento noong taong nineteen ninety-one, panahon ng pagbagsak ng Union of Soviet Socialist Republic o ng U S S R. Nagkawatak-watak ang mga nasasakupan ng U S S R noon at kasama sa mga umalis ay ang Belarus, Estonia, Ukraine at marami pang iba. Karamihan dito ay naging independent at naging isang bansa. Ganon din ang nangyari sa Ukraine. Subalit hindi katulad ng ibang humiwalay, ang mga Ukrainians ay magkakaiba sa kanilang pananaw. Hindi lamang sa kultura, pati na rin sa politika. Ang mga nakatira sa bandang kaliwa ng bansa o Western Ukraine ay mas pabor sa pamamalakad ng mga bansa sa Europa, pero hindi ganun ang pananaw ng mga nakatira sa kanang bahagi o eastern part ng Ukraine kung saan karamihan ay mas panig sa pamamalakad ng Russia, lalo na sa rehiyon ng Donbass. Kaya kahit isang bansa ang Ukraine, magkakaiba ang paniniwala ang mga mamamayan. Taong twenty ten, nang mahalal ang bagong presidente ng Ukraine na si Viktor Yanukovych, ang mamamayan sa eastern part ng bansa ay natuwa. Ngunit hindi ang mga nasa western part. Bakit? Dahil ang nahalal na pangulo ay isang pro-Russian. Taong twenty thirteen, mas lalong nagalit ang mga nasa West Ukraine nang nag-anunsyo ang presidente na titigil na ang bansa sa pagsuporta sa Europa at mag-shift ang pamahalaan nito na suportahan ang Russia. Siyempre, ang desisyon ay ikinagalak ng Russia, lalo na ng presidente nito na si Vladimir Putin, ngunit nagdulot ng isang malawakang protesta na tinawag na Euromaidan Protest noong two thousand thirteen ng Nobyembre. Ang protesta ay nagresulta sa pag-alis sa posisyon ni Presidente Yanukovych at sa pagkakaroon ng tinatawag na Revolution of Dignity. Pinasugod ng presidente ang mga pulis at mga sundalo upang sugpuin ang mga pasimuno nito. Ngunit dahil ang mga miyembro ng gabinete sa Ukraine ay panig sa Europa, ibinoto ng gobyerno na patalsikin ang presidente at ganun nga ang kinahinatlan. Nagtago sa Russia ang dating pangulo. Ang protesta ay nagpatuloy hanggang sa naging sanhi ng Russo-Ukrainian War na humantong sa pag-atake sa Crimea ng Russia. Paano napasa kamay ng Russia ang Crimea? Buwan ng Pebrero taong twenty fourteen, napatalsik sa pwesto ang presidente na si Viktor Yanukovych. Ikinagalit ito ng mga sumusuporta sa Russia, lalo na ang mga nasa lugar ng Donbass, isang rehiyon sa eastern part ng Ukraine na katabi mismo ng bansang Russia. Bukod doon, dahil sa nangyari sa presidente, ang mga taga-Crimea naman ay nagprotesta. Ito ay isang malaking isla sa ibaba naman ng Ukraine at karamihan sa mga tao doon ay sumusuporta din sa pamahalaan ng Russia upang matapos ang gulo sa Crimea na pagpasyahan na magkaroon ng botohan sa lugar kung kaninong bansa sila gustong sumapi, sa Russia ba o sa Ukraine. At ang resulta sa Russia.
Ganun pa man, hindi ito sinuportahan ng Ukraine at hindi rin kinilala ng mga taga-Europa at ng Estados Unidos. Dahil raw, hindi maaaring bumoto ang isang bahagi ng bansa upang umalis at sumapi sa ibang bansa, lalo na sa Russia. Subalit sa mata ni Vladimir Putin, ang resulta ng eleksyon ay malinaw na nais ng taong bayan sa Crimea na mapunta sa Russia ang kanilang lupain. Ang pagpapatalsik kay Yanukovych, ang labanan sa rehiyon ng Donbass at ang botohan sa Crimea ay ang mga mitsa na nagpasabog sa gulo ng Ukraine buwan ng Hulyo ng twenty fourteen sa gitna ng mainit na labanan ng mga pro-Russian separatist at mga Ukrainian Azov Battalion na nasa ilalim ng neo-Nazi ideology.
Dahil sa sobrang gulo, namagitan na ang ibang bansa kasama ang mga miyembro ng North Atlantic Treaty Organization or NATO at U S. Buwan ng Pebrero taong two thousand fifteen sa Minsk Accord na pagkasunduan ng lahat na magkaroon ng ceasefire. Isang magandang balita na sa wakas matitigil na ang digmaan ng dalawa. Pero bagamat na pagkasunduan ang isang ceasefire, nagpasya ang mga miyembro ng NATO at U S na magsagawa ng pagsasanay malapit sa Ukraine taong twenty sixteen. Naglunsad ang NATO ng pinakamalaking pagsasanay ng militar sa kanang bahagi ng Europa malapit sa Ukraine. Higit sa tatlumpung libo na mga sundalo mula sa dalawampu't apat na bansa ang nakilahok sa tinaguriang Anaconda two thousand sixteen. Ayon sa mga ulat, nais raw sumali ng Ukraine sa NATO. Ang sabi sa Atlantic Council na kailangan raw sumali ang Ukraine sa NATO, isang balitang hindi nagustuhan ni Vladimir Putin. Ang sabi sa The Telegraph na aatake ang Russia sa Ukraine kapag sumali ito sa NATO dahil labag ito sa Warsaw Pact Agreement ng pag-expand ng territory ng NATO malapit sa Russia. Isa ito sa mga dahilan kung bakit pinalibutan ng Russian militaries at naglunsad ng special military operation ang Russia sa Ukraine na humantong sa mas madugong digmaan. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong content.